Higit dalawang linggo na sa evacuation center ng Comun Elementary School ang pamilya ni Welina. Dahil naging aktibo ang Bulkang Mayon, sapilitan silang pinalikas mula sa kanilang tahanan na sakop ng six kilometer radius danger zone. Biyuda at mag-isang binubuhay ni Welina ang siyam na anak. Pero dahil sa kanilang sitwasyon, natigil ang kanyang hanap buhay na paglalabada at umaasa na lang sa mga ayuda. Bagamat naaabutan naman ng tulong, di pa rin ito sumasapat, lalo pat pinagsasaluhan nito ng anim niyang anak na kasama niya sa evacuation center.
Pagkakasyahin ko na lang po dahil marami anak ko. Kahirap, kinakaya na lang, madam.
Sa Mayon Elementary School naman, pansamantalang nakasilong ang mga katutubo nating Agta na apektado rin sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Kakulangan sa higaan ang isa sa mga idinadaing ng mga pamilyang lumikas. Laking tuwa ng mga katutubo nang mamigay ang Operation Blessing ng mga banig at kumot sa halos isang daang pamilya ng mga katutubong Agta.
Marami po ako maitutulong dahil po, ma'am, ano, may idodoble na po kami sa aming higaan para po hindi masyadong malamig at mabawasan po yung sakit ng likod namin.
Bukod sa mga katutubo, higit anim na raang pamilya pa sa iba't ibang evacuation center sa Albay ang nahatira ng tulong. Tulad ng limang kilong bigas, mga delata at iba pang pangunahing pangangailangan. Isa sa mga naabutan ng food bag ay ang pamilya ni Welina. Nakatanggap rin ng Biblia ang bawat pamilya ng evacuees na nagbibigay pag-asa at lakas loob sa kanila. Ipinagdasal rin ng Operation Blessing Team ang pamilya ni Welina. At nabahagian rin sila ng salita ng Diyos. Sa kalagitnaan ng interview, napaiyak si Welina dahil sa nadamang malasakit.
Masaya po dahil tutulungan yung walang-wala. Salamat po sa, sa inyong mga nagtabang.